May gagawin tayo dito. Medyo maputik kasi. Ayan, kita nyo naman. Putik yan pag naulan. Kaya gagawin ko habang malambot pa yung lupa niya. Yan, kasi pag nabasa yan, malambot siya. Pero pag tuyo naman, nako, napakatigas. Kaya habang basa pa siya, magre-riprap ako dito. Ayan, sa linya na to. Pag ganyan. Tapos papatagin natin yun. So, ayan, tara. Simulan natin. Ihanay muna natin yung mga bato para pupunta rito. Para magpantay siya dun. Medyo tabingi kasi. Para pagpapasok tayo ng kulungan ng bibe, hindi tayo madudulas. Yan. Siguro hanggang dito yan. Basta kulang pa tayo ng mga bato. Maghahanap muna tayo. Let's go. Ayan na guys. Tapos na natin. Yan. Nalinyahan na natin. Yan. Pati yung bato ng <laughs> lutuan natin na gamit ko. Yan. Wala kasing ganong bato rito. Ayan. Ngayon naman, gagawin ko dyan. Tatambakan na natin ng lupa yan. Kakaskasin natin to. Hindi to. Hanggang dyan. Yan. Para magpantay na siya. So tara. Guys, medyo maluwang na yung napatag natin. Hindi ko alam kung hanggang dito or pangalawang baitang na lang gawin natin para hindi ganong maraming lupa tatanggalin. Pwede na yan. Siguro advance natin ng konti dito yung mga bato. Kukuha pa ako ng mga bato. Lagay natin hanggang dyan para matabunan yan. Ayan. Whew. Medyo hindi pa pantay yun. Tingnan natin. Dagdag pa tayo ng bato dito. Hanggang dito. Yeah guys, nagawa natin half day. Patag na siya. Saka dun. Saka dito. Ayan o. Diba? Meron na tayong tambayan. Yan. Bala ko dito lagay yung mga breeder ko na ano. Mga native chicken dyan. Lalagay natin yan dyan. Paikot dun.
Basta, tingnan natin. Sa likod, kambing doon. Sa likuran, bandang likod. Sa ilalim, pato. Dito yung baboy. Yan. Diyan. Pa L. Pa L dito. Yan. Para organize yung ating ano, kulungan. Yan. Ganyan na yan. Paikot na ganyan. Pa L pala. Yan. Pag ganun. Saka pa dito. Dito yung magiging pintuan natin. Yan. Pag ganyan. May bakod yan dyan. Yan. Para maluwang-luwang. Bali, ito yung pinakatambayan niya. Dito banda. Tapos meron pa tayo dong second floor na tambayan din. Balak kong gumawa ng treehouse doon. Yan. Sa sunod na lang yun. Pag di na tayo busy. Yan. Yan muna guys ang ating half day na nagawa. Yan. Napatag na natin. Hindi na tayo mahirapan pag umulan. Kasi sobrang dulas guys. Pag hindi mo pinatag, pag ganyan lang oh. Madulas. Kaya yan, at least meron na tayong tambayan. Hello guys, dahil maulan, hindi tayo makagawa sa labas. Dito muna tayo sa silong. Yan. Yung mga buho na yon, puputulin natin para sa dingding. Yan. Dito tayo sa silong, sa may ano ng mga bibe. Lakas ng ulan eh, kaya hindi tayo makagawa sa labas. Kaya ito muna gagawin ko habang nandito tayo. May ginagawa tayo. Hindi tayo nakatunganga. Ayan guys. Let's go. Ayan na guys, mayroon na tayong pinuputol. Yan. Ayan. May naputol na tayo. Ayan, mga marami-rami na rin guys. Yan. Tapos, ito yung mga dulo dito. Ayan pa. Marami na pala. Nagagawa natin tatlo. Sa isang buho, nakakakuha tayo ng tatlo. Kaya sobra-sobra na yung kinuha natin. Mahigit 100 yun, mga ganun. Marami tayong hahakutin pa dun sa taas, sa may sampalok. Kaya, ayan. Siguro naman sobra-sobra na to. Let's go guys. Putol pa tayo.
Ayan guys, 8 piraso pa lang yan, oh. Pero marami-rami na. Ganyan karami ang 8 piraso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ayan, naka 19 din tayo. Yan, siguro naman. Kasya na yan lahat dun. Marami yun eh. Yan guys. Mamaya maya, ayun, tumila na yung ulan. Siguro maghuhukay na ako dun sa kabila. Para dun sa poste nung aking kambingan. May hinuhukay pa ako dun eh, para sa kambing. Ayun guys, may bago akong project muna dito. Bago ko baklasin yung kulungan ng baboy. Yun, yung mga yero kasi. Bukas magbububong na kami. So, dito ko muna yung pansamantagal lalagay yung aking baboy. Diyan. Dito banda yan. Gagawin ko muna to ngayon. Para at least meron siyang mapaglagyan. Kasi kakailanganin ko na yung yero. So, dito muna tayo. Sinadugtungan na natin. Sinalpak natin dito sa tubular para talagang kapit na kapit. Tapos i-screw pa natin yan dyan para walang kawala. Ayun din doon. Tapos na doon. So, yan. Yan ang itsura niyan. Mukhang babalik rin ko yung isa doon. Meron na tayong lagay. Yan. Tatlo na sila. Nadugtong na natin yan, no? Ngayon naman, tingnan natin kung diretso yan. Kunin natin yung pang level bar. Saka natin nile-level. Yan. Ayun guys, mangunguha muna tayo ng mga kakawate. Yan. Gawin natin pang poste. Yan, meron na tayong natumba dito. Kailangan lang natin maayos. Yan muna kayo.
Ayan guys, ipipix na natin tong ito yung mga dinugtong natin yan. Yung mga yan. Pero bago yan, titingnan muna natin. Kasi sabi nila hindi daw nakalibel. Tingnan nyo naman guys, ayan. Ayan level natin, oh. Naka 0-0 yan. Ayan. Oh. Ayan. Mukha lang kasi hindi nakalibel kasi yung lupa tabingi. Ayan. Ayan guys. Naka-level yan. Ayan. So, gagawin natin, ipipix na natin yung mga yan, bawat poste, para makapagpatayo na tayo dyan ng harang para sa baboy. So, let's go! Ayan guys, natapos natin. Medyo madugo-dugo paghukay. Malagkit yung lupa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim na poste na yung hukay natin. Naipix na din natin yung mga yan. Oh. Yan, yan, yan. Kaya tibay na yan bukas. Bukas ko na lang gagawin yun sa taas kasi madulas pa siya. Kaya yan. Ayan guys, tuloy natin yung kulungan ng baboy natin dito. Yung pansamantagal na kulungan niya. Kasi magbubong na tayo pag hindi na umuulan. Panay ulan eh, kaya hindi tayo nakakapagbubong. Kasi madulas yan. Madulas umapak dyan sa mga kawayan. Kaya delikado. Kaya unahin muna natin to, yung kulungan ng baboy. Ayan, may biniak na ako doon. At lilinisan na lang natin. Then, saka natin sasalpak dyan. Dito sa gilid. Let's go! Guys, malinis na. Ngayon naman, papako na agad natin para mabilis. Yan. Ayan na guys, nalagyan na natin ng harang. Yan. Yung pintuan na lang doon sa harap ang lalagay natin para sa ating piglet. Ayan, mainit na. Sakit sa balat. Ayan. Malawak naman na yan para sa kanya. Ayan, diba? Ayos. Alright.